Pinaiimbestigahan ni Senadora Nancy Binay ang paggamit ng ilang individual sa hindi otorisadong intravenous glutathione o glutadrip. Kasunod ito ng mga insidenteng may nasawi matapos silang turukan nito. Nagbabalik si Raymond Tinaza.
Papaimbestigahan sa Senado ang hindi paggamit ng otorisadong intravenous glutathione. Ito'y matapos mapaulat noong Enero na may isang babae sa Quezon City ang nasawi dahil sa pagpapaturok ng gluta at stem cell na hindi otorisado. Mayroon ding babaeng nasawi noong twenty twenty dahil sa atake sa puso matapos magpaturok ng gluta sa isang spa sa Sampaloc, Maynila. Ayon kay Senator Nancy Binay, nakaalarma ang mga ganitong kaso lalo na't hindi naman nagkulang ang Department of Health at ang Food and Drug Administration sa pagbibigay ng babala sa publiko. Tungkulin niya ng Senado na siyasatin ito para matiyak ang kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng polisiya at batas. Makita naging kontrobersyal din ang Gluta Drip Session ng may bahay ni Senator Robin Padilla sa loob ng tanggapan ng senador sa Senado na kalaunan ay nilinaw na hindi gluta kundi vitamin C ang ginamit ni Mariel Rodriguez Padilla. Ayon sa F D A, maraming panganib na dala ang paggamit ng injectable gluta para sa pagpapaputi, kabilang na ang epekto nito sa atay, bato at nervous system. Posible rin daw itong magdulot ng skin cancer at maging sanhi ng pagkalat ng mga H I V at iba pang sakit. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.